Naglayas ka pala?
Opo.
Gaano katagal?
Ano po, mga isang buwan.
Il- isang buwan. Saan ka natulog?
Minsan po sa lola ko, tas sa kaklase ko, tsaka sa pinsan ko.
Ah, yun dahil bakit?
Po.
Bakit ka naglayas?
Ano po, dahil po nag-away silang dalawa.
Sinong dalawa?
Si Tito Boy po tsaka si Tita Mina. Nag-away po dahil sa akin. Nakakaano na din po si Tita Mina eh. Nakakasakit na.
Mm.
Okay naman po si Tito Boy, si Tita Mina kasi hindi ko na ano. Hindi ko na makayanan yung ugali niya.
Eh, gusto ko na po kasi umalis doon, ayaw nila po akong paalisin. Kaya lang daw po ako sumama kay Papa kasi mukha, mukha daw po akong pera.
Mm.
Hmm, totoo yun. Sinasabi niya sa akin yun.
Hello. <laughs> Ah, mga habol siya, oh.
<laughs> Ba't ko kay Tita August ako? Ginanon po ni Tita August eh. Sa po eh.
Yun yung mga ano, Peking duck. Hello, kuya. Mm, God bless. Papa mo. Tara.
Wala po si Caleb, nanguha ng mangga.
Mag saan? Hindi mo sinamahan.
Hindi ko naman po ano nakukuha, sir.
Ah.
Wala po ano.
Ba't mo nalamang nanguha siya ng mangga?
Yun lang po gawa, ginagawa niya po dito umaan.
Kapag umaalis, nangunguha siya ng mangga. Hello.
Chu!
Tay, magandang tanghali po. Uh, kamusta po kayo?
Okay lang po.
Lagay ko lang ito. Okay lang.
Yan po yung bagong bahay namin ngayon.
Ano po bang nangyari?
Eh, ewan ko sa... Kuwan, eh, ako wala akong kuwan doon. Basta dito, tahimik kami rito.
Ano po kayo?
Ayan, tahimik ho kami ngayon. Kinuha ko yung ibang gamit namin doon.
Oo.
Tapos yung ibang gamit, hindi ko na ho, sira na yung andun na ito.
Hmm.
Saka,
Nung ano kaTechRam, kailan po yung nandun ho kayo?
nung, nung piyesta ho ata eh.
Piyesta po ano?
Oo, oo.
Nandun po si tatay, si Caleb at si Kuya...
Mm, nagpunta ho kami ron.
Kuya Harvey po ka, Kuya Harvey.
Kunin mo si, eh, puntahin mo sandali siya, siya Caleb.
Hmm, sige. Puntahan mo muna.
Hindi alam na darating ho siguro kayo ngayon. Eh ako, kadarating ko lang ako galing bukid eh.
Yeah. Ganun ho talaga kami, surprise lagi.
Mm. Apo.
Nandun ho sila nung isang araw kaTechRam, si tatay, si Kuya Harvey, tsaka po si Caleb.
Apo.
Parang ano po ba, nagpapasaklolo po ba kayo?
Hindi naman po, nung sa kwan eh, para lang huma... Kasi kinuha ko, inuwi ko rito yung gamit.
Hmm.
Eh baka ho ako mamaya.
Hindi, sige, kwento niyo muna bakit nandito ho yung mga bata. Wala ho dun sa bahay na ginawa ho natin.
Eh, nung una, nung una po, yung bunso ko, nung pumunta sa akin, tapos sinatid kong ikatlong araw, ayaw na akong matuloy doon, matulog.
Hmm. Hmm.
Uh, may, may daw, kasi, one, hindi pa ho siya gumagraduate ng grade six, umuwi na sa akin eh.
Hmm.
Nagpakuha ho sa akin. Ang ginawa ko, nagsama ako ng hepe ng barangay, tsaka isang konsya, ay barangay tanod.
Hmm.
Eh, ayun o. Nung, nung, sabi ko kay, kay Harvey, ikaw ba kako kuya, kung ayaw mo umuwi pa kako sa akin, kung ayaw mo pang sumama, bahala ka muna kako dyan.
Hmm.
Yun lang sinabi ko sa panganay ko.
Hmm.
Eh, nung kuwan, mga ilang buwan siguro, mga, saglit lang. Mga ilang buwan, umuwi na rin ako sa akin dito. Nabaltaan ko nga po yung panganay ko na yan. Kung minsan eh, kung saan umuwi.
Hmm.
Hindi na ho siya tumutuloy doon.
Yeah.
Hinahanap ko nga ho. Hanggang sa nag, nag, pumunta siya rito. May dalang, may dalang ano sa kapatid, yung sapatos ba?
Hmm.
Oh, buhat to noon. Hanggang sa dito na siya umuwi araw-araw.
Yeah.
Tapos lagi sinasabi sa kapatid niya, sabihin mo kay Papa Eka siguro, diyan na ako uuwi, ayoko na roon.
Hmm.
Eh siyempre, tat, hindi ko ba naman matatanggihan ko ba yung anak ko? Gusto, gusto ko nga kasama yung mga anak ko.
Yeah.
Ah, dito ka ako, kahit ganyan lang bahay natin, walang magulo.
Hmm.
Wala ka kung katulad dati.
Paano magulo ang ibig niya sabihin, tay?
Eh, nung nanuno kami, pinalayas ako ron.
Ah.
Pamume, alam niyo na, yung buhat nung Siguro nung hindi niyo na, na wala nang dumarating sa kanila, yung mga bata, nagkuha na nga, naka, lalo na yung panganay ko, kumukuhan eh.
Hmm.
Nagkuha na ako siguro na nakapag-isip yung panganay ko na nung wala nang dumarating, sabi ko, oh, asan ngayon kako yung sinasabi nilang mahal nila kayo.
Hmm.
Oh, mamaya oh, tanungin niyo yung panganay ko, hindi ko kasi alam kung anong, uh, kahit sa bunso ko.
Kung ano ang nangyari. Ba't di niyo, di niyo sila natanong kung bakit?
Tinatanong ko rin, no, eh kung minsan daw, yung, yung panganay ko nung siya na lang nandun, maganon daw yung tita niya.
Hmm. Hmm.
Yeah.
Baka po disiplina.
Eh, hindi, hindi rin ko alam.
Kasi kahit po ako sa mga anak ko pag uh, disiplina. Pero ma- mamaya malalaman ho natin.
Uh, tsaka ako, sir, eh, kahit na nandito ako at nandun lang sila, ni minsan hindi ho ako nagpabaya kahit, kahit gabi pinupuntahan ko sila, makikita ko lang sila.
Hmm. Hmm, okay.
Hindi ko nga lang ho pupuntahan sa bahay.
Hmm.
Dahil alam niyo yung pinag-blatter ako nung araw doon.
Ah, so,
Tama, pag nakaharap kayo, pwede ako rin, open ako. Eh pag talikod nyo na, wala na.
hmm.
Iba ho.
Hindi po, welcome naman daw po kayo.
Ha? Hindi ho, totoo yun. Ako, hindi, hindi ako naninira ng tao. Sabihin nyo lang, ako na sinungaling.
Oo.
Bahala na si Lord sa akin.
Hmm.
Oh.
Pagkapasok nyo, may harang po ba sa inyo?
Hindi naman sa maharang. Iba ho, iba ho talaga ako doon. Iba ho talaga sinasabi nila.
Hmm.
Lalo na ho yung babaeng.
Pero kumusta ho muna yung puso niyo? Sige, mamaya na ho tayo.
Ay, okay naman po. Wala naman pong kwan eh. Hindi naman po yung... Lalo na ngayon, nung nasa akin na yung mga anak ko, eh, gaano, gaano kasarap ang buhay ko ngayon.
Hmm.
Kahit na ako'y ganyan lang ang bahay namin eh. At least, ibig sabihin, malaya akong gumalaw-galaw. Hindi yung parang may nakatanaw sa'yo lagi, parang may, may ganun-ganon, kung may something, ganun.
Hmm. Hmm. Uh-huh. So, iniwan niyo yung batong bahay?
Oo, oh, mas gusto ko nga ho rin eh. Sa totoo lang, ayan o si Caleb.
Hmm.
Pagugupitan ko sana sila, kanya lang, alam nyo na yung mga, mga, mga Katoliko, Ria, walang bukas na <laughs> barbershop.
Hmm. Kuya. Hmm. God bless. Ah. Oo.
Ako man, magpapagupit sana ako ngayon eh. Eh, matagal na, matagal na ho sila nga dyan.
Kumusta po? Kumusta po yung kinakasama niyo?
Ay, yun o, eh, okay naman sa kanila. Ayan, kahit tanungin nyo sila.
Ah, sige, mamaya na po.
Oh.
Mm. Ayun!
<laughs> Mangga, kamatsile.
Ang daming mangga. Saan siya na nanguha ng ito?
Doon sa ninong, ninong niya ron.
Ninang niya. Hindi, tingnan ko.
Ninong.
Hindi pa hugas.
Baka sama sa pinsan niya.
May kamatsile tsaka bungang mangga.
Amay. Mm.
Oh, kuya, oh.
Mm.
Masarap yan, no? Bagoong, eh, no?
Bagongo.
Oh, tapos may ano siya, may karne ng baboy.
Ginisa, ginisa.
Mm.
Oh.
Ang sarap.
Ko.
Kumusta po yung pag-aaral ni Caleb at ni...
Ay, okey po, maganda po ang grado.
Hmm, okey.
Ngayon wala ho silang pasok mga hanggang hanggang sa Lunes meron na.
Yeah, Monday meron na.
Nandun. Ngayon wala po. Kahapon nag-test sila, eh, hindi ko pa alam kung anong resulta. Kasi ay okey naman sila, eh, tanungin mo sila.
Kumusta naman ho sila dito?
Mas ma ma nakikita ko sila hindi hindi sila lumalabas ng bahay.
Hmm. Hmm. Gus- gusto kong malaman, kailan pa ho, sino po nauna si Caleb?
Andiyan lang sila. Ka si Caleb, mm.
Kailan po nauna si Caleb dito? Kailan pa po yun?
Bago pa bago pa matapos yung pasukan nung grade six siya. Sila.
Sa ngayon, ang bumubuhay ho sa kanila, kayo na talaga.
Opo. Ayan, katulad niyan wala akong gawa sa bukid, nangangahoy lang ako.
Hmm.
Eh, katulad niyan kanina, kinuha kumuha akong kahoy dun.
Hmm.
Kaya huwag habang walang trabaho sa bukid, iniimbak ko diyan. Ayan, nakita niyo yung putol na kahoy diyan, ka
Oh, hindi, may dala pala akong grocery sa inyo.
Opo.
Eh, mamaya na po.
Okey na lang, okey, mamaya.
Binilang ko kayong grocery, Kuya Bunso. Pero gusto ko malaman, kumusta muna yung pag-aaral bago tayo mapunta sa ano.
Okey naman po. Medyo na nakakayanan naman.
Okay, with nakakayanan, with honor, nag-iba na yung boses niya, ang binata na.
Mm. Oo, medyo binata na, oo.
Si Bunso, ikaw Bunso.
Bumaba sa math.
Bakit?
<chuckles> Sabi ko nga
Ikaw ba naman inaasahan kong...
sabi ko nga, "Sir sir, kung alin kung saan ka mahina kako, dun yun yung pagtuunan mo ng kuwan."
Oo.
Kasi kinakausap ko rin silang dalawa pagkadating niya sa galing sa eskuwela, kung ano yung nangyari.
Mm. Ah.
Gano'n ho kasi ako, eh.
Mm.
Pagka halimbawa umuwi ako galing bukid, "Oh, kumain na kayo, kumusta na kayo kumusta na kayo pag-aaral niyo?"
Mm.
O minsan tata tawag sila kahapon ay trabaho nagtrabaho nakipagtrabaho ako nagbakod kami.
Mm. Mm.
Ah, tumawag 'to.
Okay, ito yung gusto kong malaman kasi naghiwalay po kayo, sobrang sama ng loob ni Kuya.
Hmm. Ni kuya? Oo, ngayon niyo tanungin.
Kumusta yung sama ng loob mo nun?
<chuckles>
Hmm, naintindihan ko na po.
Ha?
Naintindihan ko.
Wait lang.
Hmm.
Lagay ko lang to para... Lakasan mo boses mo, huwag kang mahiya. Oh.
Naintin naintindihan ko na po.
Naiintindihan mo na ngayon.
Oo.
Hmm.
Ano yung naiintindihan mo? Gusto kong malaman.
Na kailangan mo pa rin po ng magulang sa buhay.
Hmm.
Hmm.
Kasi walang ibang uunawa o mas iintindi sa'yo, mas uh, tapat yung pagmamahal
Totoo.
Opo.
kung di yung magulang mo.
Opo.
Hmm.
Yan lagi ko naman sinasabi sa kanila.
Kaya yung respeto sa magulang, nung panahon na yun, kasi batang ano pa kayo ngayon, medyo pwede na kayong hulmahin eh.
Kuwan na, may isip na, may isip na sila.
Pero yung time kasi na yun, parang hindi nyo pa naiintindihan yung mga nangyayari.
Hindi ah, totoo yun. Kaya ako hindi ko na bisa hinayaan ko sila.
Hmm. Ngayon, binata, binata ka na talaga. Matured na yung ano nyo. Kailangan nyo talaga. At kailangan nyo sumunod sa magulang. Pag di kayo sumunod sa mga magulang, mapapahamak kayo.
Ah, totoo yun.
Totoo yun.
Doon sa mga pagkukulang niya, pagkakamali niya, natuto na siya doon eh. Doon sa kung meron siyang bisyo, kung ano man yung pagbisyo niya sa alak man o babae, eh wala na yun, no, tay?
Hindi na ako, hindi na ako ngayon.
Hmm.
Lagi ako magbuhay, ah, katulad nyo, tanong niyo sa kanila. Nung yung bunso ko, tanong niyo sa kanya kung saan ako naglalagi.
Hmm.
Sa bukid talaga ako naglalagi.
Hmm. Ito yung gusto ko malaman. Paano mo natanggal sa isip mo, sa puso mo, yung galit mo kay papa mo?
Wala naman po akong kampi sa amin eh.
Hmm.
Hmm.
Lagi ko siyang sinisilip noon nung nandito yung bunso ko.
Hmm.
Kahit na nandito siya, pag, pagka na, siyempre hindi pwedeng hindi kami kumpleto eh. Kailangan naman yung bunso ko lang mamahalin ko. Nung nalaman kong, sabi kasi ng kapitbahay nila doon na hindi po ba, kalsada to.
Hmm.
Eh wala na eka dyan yung anak mo. Lumay, naglas eka nung isang araw.
Hmm.
Eh bakit kaya ako? Eh, minsan eka eh, basta't di namin alam eka. Nung ano, hinahanap ko nga. Hanggang may nakapagkwento sa akin, nakita siya sa bayan.
Hmm.
Ako kasama niya yata yung pinsan niyang taga-bayan. Nag, kun daw, parang parang daw pulubi, eka nung kwento.
Hmm.
Kaawa ko, eh, hanggang kuwan, hanggang gabi, gumaganon ako.
Hmm.
Tanong mo sa kanya, ginabi, ka, ginabi ako noon.
Hmm.
Dumating ako dito, buso, alas nuwebe na, ano. Ina, hinahanap ko yung kuya niya noon.
Hmm.
Hanggang inalugog ko yung mga pinsan niya noon, hindi ko siya nakita.
Yeah.
Tapos, nung kuwan, sa Mandili naman, kami naman dalawa nagpunta roon.
Hmm.
Hindi rin namin nakita, sabi natutulog daw sa kaklase.
Hmm.
Sabi ko, Caleb ka, pag nakita mo nga kuya mo, sabihin mo, pwede naman kako siya um, sumama sa atin.
Hmm.
Wala naman kako akong galit sa kanya eh.
Naglayas ka pala?
Opo.
Gaano katagal?
Ano po, mga isang buwan.
Il- isang buwan.
Isang,
Saan ka natulog?
minsan po sa lola ko, tas sa kaklase ko, tsaka sa pinsan ko.
Ah. Yun dahil bakit?
Po.
Bakit ka naglayas?
Ano po, dahil po nag-away silang dalawa.
Sinong dalawa?
Si Tito Boy po tsaka si Tita Mina, nag-away po dahil sa akin.
Hmm, sige.
Eh, ayaw, ayaw po kasi Tita Mina malaman na pumunta siya palengke.
Hmm.
Na, nakwento po ako kay Tita Mary na sinabi ko po. Nalaman po niya.
Hmm.
Nagalit po siya sa akin. Hindi ko na po na ano nun.
Hmm. Dahil sinabi mo.
Ano sinabi mo? Nagpunta sa palengke.
Hindi na po, hindi po, ayaw po niya sinasabi yun.
Hmm. Siyempre sa dami-dami din ng pinagsamahan natin ng tita, anong pangalan ni tita?
Mina, Mina.
Tita Mina tsaka ni Tito Boy.
Boy. Mm.
Ano yung ano, ano yung dahilan bakit umalis kayo doon?
Nakakaano na din po si Tita Mina eh. Nakakasakit na.
Hmm.
Okay naman po si Tito Boy, si Tita Mina kasi hindi ko na ano, hindi ko na makayanan yung ugali niya.
Yun na, totoo talaga yung ugali.
Hmm. Paano yung, ano yung hindi mo nagustuhan?
Nung naglayas po ako nun, ano ko po yun, laban ko sa Pilipino.
Hmm. Hmm.
Di po ako pinapasok.
Ah.
Magtrabaho na lang daw po ako.
Hindi mo nga.
Kaya yun po.
Ay.
Hmm. Siyempre may, may pinanggagalingan yung ano niya, yung galit niya. Ano kaya yun?
Di ko din po alam sa kanya. Hinahayaan ko na lang po yun.
Si Caleb, si Bunso. Bakit? Kwento mo sa akin.
Nung gumawa po kami kasi kami ng damit dun.
Hmm.
Eh, gusto ko na po kasi umalis dun, ayaw nila po akong paalisin.
Hmm.
Kailan daw po ako sumama kay papa kasi mula mukha daw po akong pera.
Hmm, totoo yun. Sinasabi niya sa akin yun.
Hmm.
Tas sabi po sa'kin Tito Boy, wag na daw po ako babalik dun.
Hmm.
Kwento mo lahat, bunso. Eh ako,
Hmm. Sige, Kuya Caleb. Gusto ko lang malaman ano yung lahat ng dahilan. Bakit kayo umalis doon? Ano ba, umalis ba kayo o pinaalis kayo?
meron pa ako yan.
Nung pumunta po kasi si papa dun, may sakit po kasi ako nun.
Hmm, dinala ko siya talaga.
Hmm.
Inano po ako, sumama po ako.
Nilalagnat.
Eh, di po dalawang araw po ako dito nun tapos nung bumalik po kami dun, nung kumuha ako damit <chuckles> kung ano-ano po yung sinasabi sa akin.
Hmm.
Hagulgol lang po ako ng hagulgol sa ano, sa higaan ko po.
Hmm.
Iba raw ang sinasabi nila na kesyo mukha raw siyang pera, binigyan ko lang siyang pera, sasama sa akin.
Hmm.
Sabi ng babae. Tapos andun pa nga ho yung hepe tsaka yung isang barangay, narinig nila yung si Bayo Boy.
Hmm.
Sige ka, lumayas ka na rin ha, wala kang utang na loob eh ka. Kaya sa kanya, sigaw pa, sigaw pa ho.
Hmm.
Oh.
Kaya di kaya di na po ako pumupunta ro'n.
Gusto kong malaman, ano yung talagang kinakasama mo ng loob, Bunso, Caleb?
Wala naman po akong sama sa ng loob sa kanila, yung sinabi lang nga po yung tumatatak lang po sa isip sa isip ko po. Yung yung aalis na lang po ako, sasama na lang po ako kay papa, yun na lang po yun pa yung yun pa yung sasabihin nila.
Yung?
Hmm, sinasabihan pa ako mukhang pera.
Yung mukhang pera.
Mm.
Hmm.
Basta't pag binibigyan ko ng pera yan, o, tipirin nyo.
Hmm.
Kasi ganyan nakikita nyo kay papa nyo, mag-aral kayo mabuti para hindi nyo madatnan yung buhay ko.
Ah.
Yung, yung bang pamumuhay ko sa bukid. Gaya, gano'n lang, pahirap na pahirap ang buhay ngayon, kako.
Hmm. Meron po talaga, lalo na mag-isa lang po kayo.
Ah. Kaya kung kuwan lang, sabi ko nga, kung ang kinukuha ko nga lang, oh, baka mamaya, iba ko kasi talaga ugali nung isa na yun.
Hmm. Ah.
Katulad nung kinuha, ay pakita mo nga yung chat sa'yo ni Tita Mina mo. Kuwan.
Lahi pala kayo ng mga bugok. Anong gamit na sinasabi nyo na nasa amin?
Hmm. Tingnan nyo nga.
Hello. Hindi ako natatakot humarap kay TechRam. Mahiya naman kayo, almost three years kayo nasa amin.
Hmm. Three years.
Kami pa ang nagpaaral sa anak mo. Ni singko wala kang ambag. Sobrang, sobrang hiya ako sa inyo.
Hala. Masyado.
Dapat lang ilak kasi walang tao. Mga baliw ba kayo?
Ito.
Inuulit ko, mahiya naman kayo sa pagmumukha nyo na may gamit ako pinasok sa bahay namin. Hindi ako natatakot kay TechRam.
Hmm.
Ano, mahiya kayo, malaki na itulong namin sa inyo.
Hmm.
Yung sakripisyo lang namin lahat para lang makapag-aral lang ang anak mo.
Oh.
Kung talagang gustong mahanap gamit nyo, tignan mo ano gamit nyo sa sina- sinasabi.
Hmm.
Kutsyon na malaki, nasa pa pahalang, wala sa amin yung maliit. Hiniram lang kasi nandito sila Sandy.
Oh.
Sino po tong nag-P M niyan, Bunso?
Si Tita Mina po 'to.
Si Tita Mina.
Nga.
Baka hindi siya yan.
Siya ho yan.
Siya po. Kasi po yung account po na 'to, yung sa, sa anak na po 'to. Ginamit niyo po ata.
Hmm.
Hmm.
Kasi po, eh, binlock na po ako doon sa account na.
Siya ho yung nagsasalta niyan. Tingnan nyo nga ho.